Ayan. Hi guys! Nandito kami ngayon sa school ni Otep, ang Divine Word College. Manonood kami ng acrobat, ay ng Dino uh, Splendid Acrobat. O, diba? Nandito sila ngayon sa school, sa part ng foundation anniversary ng school. Ayan, at dahil birthday ni Nak Nak Girl kahapon, oh, ito na yung treat ko sa kanya. <laughs> Tapos kakain lang kami mamaya nila Otep sa labas. So, wow! Sana. Ayan, ito yung papanoorin namin ni Nene. Dito na kami sa loob. Pero mga kasama namin mga students. <laughs> Konti lang outsiders. Feeling student. <laughs> Feeling student kami ni Nene. Yeah! Ayan na sila. Wow! Wow! <laughs> Galing! Yung palang magaling na. <laughs> Pakilala pa lang. Wow!
And it is time for the Atlas Race, we call it the two high. And now they go higher for the three high.
Yeah! Wow! <laughs> Katakot!
Up next, welcome the moment That's the bridge. Up next, ang kanyang pa. That's Erwin Carlo. Up next is the Racer. And for the Racer, ang lakas naman ng ng Works. Ang susubukan namin dyan. Siyempre, Ernie and Marco. At siyempre, ang matitibay natin mga gentlemen. Line up.
Wow!
And that's the Racer. At siyempre, that's your gentlemen goes.
Ay, sakit! <laughs> Woo!
And that's the C I. That's Carlo nine. Up next. Oh,
<laughs>
Ginamit naman ni Boris ang kanyang tumba-tumba technique. At sabay-sabay tayo mga sigawan dyan.
Ayan mo lakas! Ang lakas ni Ryan, ni Boris, at ni Carlo. And that is what we call the tennis of formation. Mahina po ang ating mga sigawan dyan. Mahirapang bumalanse sa taas ang ating saman. Inuulit ko, kapag mahina ang ating mga sigawan dyan! Yan. Ayan po sinasabi namin. At syempre, that's what I'm saying, magandang umaga po ang pagbati ni Sir Chris. Palakpakan dyan!
Parang ang gagaan ng kanilang katawan, ano?
And this time the hands next to Sir gentlemen, that's Carlo. And that is what we call. Yan. Sinasabi ng dahan-dahan. At gaya po ng sinabi sa mga taga-Divine Word, kapag mahina po ang inyong mga cheer, mahihirapan po bumalanse sa taas yan. Sinasabi na. Kapag mahihina po sa ating mga cheer. And that's our time. And that's our Carlo. Now, with our grand salute saying, magandang umaga po sa inyong lahat. Ryan! And this time is the dolphin time for the Peace Club. The dolphin time for the Peace Club. Boy, that's Carlos Suarez Suarez. Sinamahan po ni Sir Ernie. Oh, the dolphin time for the Peace Club, Siyempre, with Angelil. Boy, talagang mas humuhusay. Mas Bowman, Gerard and Mark. At syempre, we have Ate Russo and Ryan. At syempre, with Carlo. At ang mas mabilis na si Angelil. And is a boy. For the dolphin, for the Peace Club, with the backward roll. Up next with Ernie for the table for the roll. And for the ten, one, that's Gio. And it's this time for the twelve. Ay, mga performers natin dyan. For the twelve, human obstacles. Lagyan ng space dyan. Sige, adjust ng konti, adjust.
At syempre po sa ating mga manonood, ilakas ang ating mga sigawan dyan! That's Wilson! Okay, ang message sa two. Salamat po sa ating mga estudyante. And now, we...
Roy! Natakot man yan! Hala!
Oh! And this time, Bigo sa ang pagbati na magandang umaga po sa inyong lahat. Oh, ho, ho. Gaya po ng sinasabi, kung kayo po'y kinakabahan, pwede pong i-release ang inyong mga kaba sa pagtili, sa pagsigaw, at sa pag-alpak. At po ilabas ang inyong mga sapagkat napakataas, halos makatindig balahibo.
Gumagalaw!
Woo!
Kinakabahan ako!
Magalaw ang ating mga upuan. Oh, ho, ho.
Yan ang sinasabi natin.
Bali, walang ano dyan, palosebo. Kinakabahan ako na eh. <laughs>
At syempre on top, Arman! Say magandang umaga po sa inyo lahat! At sa Ryan! And this time, the hands and exhibition by Ryan Bono! At syempre yan po kanyang lakas. Ladies and gentlemen, our man, Mister Angelel Davila.
Galing mag-balance. Grabe, no? Oh, nagbabike pa siya.
Siyempre, that's Ernie. And on the twelve, on the twelve, Arman.
Ang galing.
Ang nahihirapan bang bumalanse?
Galing.
Kaya po yung mga sa
Ah,
ay sinasabi. Kaya po yung mga siyempre ng harapan. Yung mga siyempre ng mga bigis po tayo. Okay, up next is makinig na sa mga kasabay.
sanay sila dyan, joke.
Mataas na yung for the front. By exhibition. And for the front and by exhibition is Ryan, Ernie, and Angela. This time the merry-go-round on the seven and the twelve.
Multi-years Angela Gurney. Yan po ang ating the very Horn Exhibition, siyempre po. Oh! Buti na lang maiksi ang ating cameraman. At siyempre po, it's the one leg College. Yan po ang mga naka-blue at yung mga naka-itim. Sila po ang players ng Acrobatic Team. Kaya po susuportahan ng mga taga-Divine Word College ang mga nakasuot ng kulay blue at ang mga nakasuot naman po ng black. Yan po ang the Acrobatic Team. Inuulit ko po, ang itim, ang acrobatic, at ang at ang mga naka-blue, sila po ang players ng ng Divine Word College. Mukhang mahuhusay ang aming player, oy. Mukhang mahuhusay ang aming player, ang mga nakaitim. Kahit maliit, susubukan tumakas yun. Wow! Ako, parang tagilid. And Isabel po, player ng Divine Word! Let's cheer up! Some noise! Sabi ko na! At syempre, time is up! Press the press! Biruin mo yun? At syempre po, ito po, Batang Sablayan! Reverse Sablay! Naku po, parang tagilid yata ang player ng mga taga-Divine Word, ah. At syempre, oh, for the jump shot, oy! Wala pa nakakashoot sa mga naka-blue. I-cheer mo na, i-cheer! Blue team! Blue team! Yan, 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 yan. At syempre, ito na po si Ryan kakapakapa. At syempre po, ang player naman po ng Acrobatic Team. Ang sanay na sanay sa slam dunk, that's Ernie, oh! At syempre po, ang ating pinagmamalaki ng Divine Word. Yan na po si Angela. Patay! Angela, the King! Ito na ang hari! Yan! At is ready. Oh, mukhang titira Kevin! Sablay! Akala ko naman. At syempre, it is time for the jump ball. The blue team ng Divine Word College versus the black team ng Acrobatic Team na po. And the ball goes to the blue team, the Divine Word College. Oh! Tapos din si Ryan. Nakuha naman sa kanya Julius Aguilar. Siyempre, that's Ernie. Wala katapat. Angela, sabayan mo na yan. Angela, oh, titira ng three points yan!
Ayan na, mga Sirian! Wala ka rebound! Lamang pa rin ang acrobatic team sa score ng eight six. At syempre po sa score ng eight six, ang bilis ni Angela! Angela! Ang bilis ni Angela! Ah! Magaling lumabas ang net, knockout eh. Magaling lumabas ang net, knockout eh. At syempre po sa mga team taga Divine Word College. And these are the strength ng President. Maraming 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 salamat po sa lahat ng ating mga mahal. Siyempre po yung paabot ng aming sir, Sir Chris. Kaya po sino gusto magpa-show dito po sa inyong lugar, just tawagan niyo lang po si Sir Chris. Yan po ang aming uh, sir sa inyong lahat. And once again, thank you sa lahat ng panonood mga taga Divine Word. Meron daw po tayong raffle.
Yay! Super enjoy!
Yan, meron daw po tayong raffle. Raffle draw.
Yan si Otep. Natapos. Ano, na-enjoy?
Enjoy eh.
Ha? Enjoy?
Kinakabahan ako man.
Kinakabahan ka?
Nakakabahan, nakakatakot, nakaka-enjoy.
<laughs> O ngayon, na-enjoy mo? O ngayon, kakain na tayo. Ayan, nandito po kami ngayon sa
Wala ko picture.
Hindi. <laughs> Pagkatapos ng ano, ng aming panonood. Ayan. Tingnan natin ang reaction ng dalawa habang kumakain.
Yung takot, ikain na lang.
Oo, yung reaction doon sa palabas.
<laughs> Yung kaba.
Habang kumakain, kamustahin natin ang experience nyo sa acrobat. Ano, anak?
Kinakabahan ako kanina.
Kinakabahan ka? <laughs> Ikaw, ne?
Ganon din, kinakabahan na natatakot. <laughs> Hindi na naka-enjoy.
Isasama ko sana si Tyron. Mabuti na lang talaga hindi ko isinama.
Bawal pala doon mga nervyos ah.
Oo, bawal. Kasi nanggugulat pati sila eh. <laughs>
Lalo yung mga sigawan.
Hmm? Ano, nak? Nakaka, ano nga eh, nakakagulat. Ayan, oh, kain muna kami. Ang aming mga ano.
Kain po.
Thank you, Lord, for this food. Ayan. First time mo na eh, no? First time. Ako naman, grade one noon nakapanood ng ganon.
Sa T V ko na napapanood niya.
O, diba? At least, live.
Pero ngayon live.
Live ang ka ba?
Blooming si Nene! Kamusta kayang Valentine's Day niyan? O sabihin mo naman kung ano kamusta ang Valentine's Day mo.
Ayos naman.
<laughs>
<laughs> Masaya, masaya. Kahit L D, kahit L D R.
Tapos, oh, L D R nga pala. O, sa mga nagtatanong po, L D R po si Nene. Siya po ay in a relationship. O, sabihin mo naman kung nasaan ang iyong jowers. Nasa?
Nandiyan pa sa Manila.
Mm, pero, sumasampa po sa barko.
Sa Sabado po yung alis niya.
Mm, kaya masyadong malayo.
Brazil.
Kabilang dagat. Anong ano niya?
Sa Brazil.
Brazil. Ah, layo. Hmm. Kumusta na ang feeling ng L D R? Kasi kaba-Valentine's Day lang naman, saka kaba-birthday mo lang eh. <laughs> Hindi ka makakain ngayon. Tingnan natin. Kamusta?
Basta masaya. <laughs>
Uy! Namula ka na eh. <laughs> Grabe.
Kamatis.
Namula si Nini, oh. Katuwa eh, oh. Pulang-pula. <laughs> Basta si Otep, gutom, oh.
Kain na lang tayo ah.
<laughs> Kain na lang, kain na lang tayo.
Kain na lang tayo ah.
<laughs> Okay. Ayan. Kakain na po kami at nag-enjoy kami sa palabas. Ayan.
Nasaan na tayo napunta?
<laughs> Saan na kami nagpunta ni Nini?
Mga Dora.
Mga dorang ngayon kami. <laughs> Mga dorang namamawis na mukha. Nag-Watsons pa kami, guys. Ayan, oh. Alam nyo naman ang mga babae, kalkal dito, kalkal doon. O, diba? Galagala muna kami. Mamaya punta naman kami ni Nini sa Gaisano. O, tapos magpunta kami sa Cafeteria. O, diba? Grabe na to. <laughs>
Gala. Ibagala na.
Siyempre, birthday treat. Ah, birthday gala. Ayan, nasa kabilang panig naman kami ng bayan ngayon. Nasa Gaisano Mall <laughs> naman kami ni Nini.
Nasa kabilang ibayo.
Oh. <laughs> Pupunta kami dito sa L B C. Ayan, dyan muna kami sa L B C. Ayan, si Nini. Kasi ihuhulog ko yung mga ano, mga bin, uh, binili ng ating solid na subscriber, si Tita Anita.
Ayan. Mag-ano muna kami ni Nini. Magpalamig ulit ng cafeteria. Ayan. Tapos na kami dito sa Gaisano. Mag-cafeteria naman kami. Ayan. Dito na naman kami ni Nini sa cafeteria ulit. Ayan. Kami ay magkakape kahit sobrang init. Ah! <laughs> Siyempre hindi kape, pampalamig. Oh, magpapalamig kami ni Nini muna bago umuwi. Kasi ito na yung aming last stop. Wow! Siyempre.
Dami natin narating.
Oo nga, ne. <laughs> Kung saan saan. Gala.
Hindi perpekto ang mga galaw ng tao. Hindi pulido ang mga desisyon. Hindi lahat ng sitwasyon ay umaayon sa plano. Ganito kasi ang mundo. Ganito ang realidad ng tao. Ganito tayo. Subalit anuman ang mga pagkakamaling nagawa natin, anuman ang mga desisyong liko, anumang resulta ang hindi umayon sa plano, kailangan nating tanggapin ang totoo. Kailangan nating kumilos, magpatuloy, at sukdulang bumalik tayo basta't patungo sa kung ano ang itinitibok ng ating puso.